So yun, good morning mga bro. Kagising lang, malit tayo. Pagising ako ng 5:30, so naligo na lang ako kaagad. So ngayon, welcome back our channel. At sana magustuhan nyo ako munting vlog mga bro. So ito, mga 5, ano na, 5:45 na. <laughs> Baka malit ako at antayin natin. Bilisan na natin magbihis. Yung nakaligo naman ako na. Napasarap yung aking tulog. Nagising ako 5:30 na. <laughs> Oras na. Ay. Ang pasarap ang tulog. Bran. Uy. Ano yan, Bran? Okay na yan. Bran. Ah, so yun. <laughs> Okay na tayo. Ngayon, mga bro, let's go na tayo, larga na tayo. Hindi ako magbumotor ngayon, gamit ko ngayon ito yung scooter. Ito lang, yun. Ito.
Yan. Okay. Mamaya tayo magkita-kita pag out. Bye-bye. Karga na tayo mga bro. So yan, ito guys yung aking part na aking way papuntang trabaho. Yan. Yan ang nature niyan. Yan, oh, yan. Ito sa tabi ng highway yan. Ayan. Yan guys. Yan, ito yun naman yung way papunta sa aking trabaho yan. Okay, let's go. Hey buddy, hey buddy, hey buddy. So yun. See you mga bro, nasa bahay na ako, karating ko lang tulad nung kaninang sinabi ko ng madaling araw ay ngayon kong i-outro yung aking vlog na munting vlog na good morning ng kanyang title. So yun, don't forget to like and comment, subscribe at pakipindot yung mga notification bell para mga updated kayo sa mga videos po na aking gagawin. Paki-click na lang yung all para po nag-notify lahat ng aking video po. Thank you very much guys at ingat tayo lagi mga bro and God bless you more. See you in the next video. Thank you and bye bye bye.